Thank you, Mamang Guard, for the third time. For the third time. Thank
Sana all.
Yun, meron na naman tayong bibigyan ng free foods mga kabayan. Di ko na nga mabilang kung nakailang ulit na siyang bigyan ng free foods ni Mamang Guard. Sabi nga ni Commander, nakalimang beses na siyang nabigyan ng free foods ni Mamang Guard. Pero worth it naman kasi solid follower yan ni Mamang Guard mula noon hanggang ngayon, kaya hindi nakakapanghinayang bigyan. Ganun po talaga kapag solid follower ni Mamang Guard, special yung ibibigay sa inyo at reward na rin yan ni Commander.
Sana all.
Hi. Hello. Ayan na.
Good morning.
Good morning. Oh, ayan na. Good morning. Good morning. Saan sa amin? Bicol. Oh, Bicol.
Thank you, Mamang Guard, for the third time. Thank you, thank you, thank you. Ang pinagpala. Thank you. Thank you, Mamang Guard. So, ulitin ulit.
Sana all.